Para sa veteran aktor na si Joey Marquez, responsibilidad ng mga magulang ang kanilang mga anak at hindi dapat gawing investment. Sa episode ng Fast Talk with Boy Abunda, natanong ang aktor partikular na ang tungkol sa panukalang batas na obligahin ang mga anak na alagaan ang mga matatandang magulang. Aniya, para sa akin wala. Kasi bilang magulang, ako kasi hindi ko itinuring investment ang mga anak ko, itinuring ko silang responsibilidad. Kailangang gawin ko lahat para sa magandang future nila. Payo pa niya sa lahat ng mga anak na mahalin at irespeto ang mga magulang, ang tatay ibibigay niya lahat kahit nahihirapan na siya, but he will not ask anything back. Kahit nahihirapan siya hindi kikibo yan. Paglalarawan naman niya sa sarili bilang ama, I am very proud to be a father. Magiging dalawa na yung abogado ko, I am very proud. Nag-promise rin si Joey sa sarili na hinding-hindi siya magiging pabigat sa kanyang mga anak kahit magkasakit pa siya o sa kalye na lang siya nakatira. Kung sumikat sila, yumaman sila, I promise myself, kahit may sakit ako, kahit nasa kalye na lang ako, I will never burden them. Umabot sa labing-anim ang anak ni Cong Joey mula sa iba't ibang babaeng nakarelasyon niya nitong mga nagdaang mga taon.